Dahil nagte-trending ang Bigay mo Saber, patayin ko si Wise level 4.
Bigay mo sa akin yung Saber, papatayin ko si Wise level 4.
Balikan natin kung ano nga ba talagang nangyari, guys.
Stay row, di ba?
Si Rene J pa pala to, oh.
Talaga, yung tinatarget.
B. Si Rene J pa kalaban natin dito.
Kailangan niya lumabas sa top 3 niyang picks. Pero dito, the second.
Renji, ano pa?
Rene.
Renji XP.
<laughs> Oh, Rene J XP.
Parang
Yan, ito yung Paquito.
Gamit ni Masato, down.
The classic Paquito. Pinahiya niyo ako, tol.
After netong game, anong ginawa ko?
Oo. Ano ginawa mo?
Tinawagan ko driver ko, uwi na tayo Pangasinan.
Ah.
Oo, ayoko nang bumalik dito sa bootcamp ng Nexplay. Ayoko nang umano. Sabi ko, pinahiya niyo ako, tol.
<laughs>
Akala natin yung Paquito ni Renji.
Oh, XP Paquito na ni Rene J. Ay, ito.
Dero. Oh, Natalia Jungle.
Ayun na, Natalia.
Alam ko na na magna-Natalia si Wise.
Para kay Wise, tapos Dyrroth.
Oh, yan na yung Natalia.
Ang gagamitin ni Edward, on point prediction OSX.
Dito na rin yung Paquito. Ano yung nawawala?
Pero, ayun yung
May uhaga.
<laughs> Saber na lang.
Natalia Jungle. Parang second time pa lang ito gagamitin.
<laughs> Ayan, nag-uusap na sila dito.
Kanina,
Diyan na papasok yung ano.
Ano sabi? Doggy, ano? Kaya mo, post 5 Saber? Sabi ko, kaya, patayin ko si Wise level 4. Tapos sabi ng team, Saber jungle na lang.
yung window ng Blacklist International to take down the early game of Nexplay EVOS now again, number 2
So, ayan, yan na yung mga, ayun oh, nag-uusap sila eh, oh.
Nandiyan pa rin pala si Donut, oh.
with the Natalia Sona.
Gusto nilang makuha yung early game talaga eh. Ayaw nilang ibigay sa Nexplay EVOS. Yung
Nakakabisa ko.
Oh.
Nexplay, yes.
Tapos sinabi sa akin ng coach, kaya mo ba, Kap, kaya mo ba magpakita tank? Sabi ko, seryoso kayo?
Nag-post 5 ka Paquito ka dito.
Oh.
Putya.
Sabi ko, ang goal ko dyan, eto tol ha, gagawin ko dito tol, a-uppercut ko Lolita, cancel ulti na lang. If gagamitin ko tong Paquito.
Ah.
Ay, ginagawa, ina-explain ko sa kanila kung ano yung mangyayari pag ginamit ko yung Paquito tank.
Ah.
Pag ma-realize naman lang nila.
Ah.
Kasi nagtitiking yung clock eh.
Oo.
Secure nila yung Paquito.
Season ano yan?
Pressure doon sa early to mid stage.
Season.
Season 10.
This is
Okay, Miko, ginamit.
Tama ba? Next.
Ayan na, si Saber.
Nakita natin previous.
Kaso naging Paquito.
Tama ba?
Na, si Saber.
Nakita natin previous.
Kaso naging Paquito.
Tama ba?
Ginamit na to ni Abang sa mga bush, pag may tumawid,
it did
Tsaka ang caster dito si Sona, which is yung host ngayon,
pwede niya dito huliin ng paulit-ulit.
With this draft, ito na nga ba ang
Ano si
si ano,
next way ng
Sona?
si, ano nga yun, nag-change name siya?
Nexplay EVOS para makabawi sa Blacklist International sa game number 2?
Si Hans. Black Oh My Venus, oh.
Kita mo yung high and dry na gamit ni Wise as of the moment.
Ito na, yung Paquito.
So ang plano niya talaga ay humanap ng mga tao sa back lines.
Paquito post 5.
Given that you have
Lumang-lumang ano pa yan, balita, oh.
Oh, grabe, oh.
Donut and you have Lancy in the